Nako, sigurado tayo, patuloy na magngangalngal etong si Bato de la Rosa. Hindi kasi, hindi natupad or hindi nagmaterialize yung kanyang pagiging hero sa mata ni Duterte, ni Digong man yan o ni Sara. Okay. Minus point na naman, walang nagawa ang mga kaalyado sa Senado. At dahil nga, tuluyan na pong ibinasura, wala na pong pag-asa ang confidential funds na si Sara Duterte. At meron na rin siyang statement na kuno ay hindi na niya ipupush, hindi na niya kailangan <laughs> ng confidential funds. Yun. Hindi ibig sabihin ay wala ka ng lusot or lusot ka na doon nga sa dapat mong ipaliwanag na 125 million na confidential funds noong nakaraang taon. Hindi ibig sabihin na ikaw po ay meron ng statement na mukhang nagpapaawa ay lusot ka na doon. Pasensya na. Pero puntahan natin si De La Rosa. Hindi talaga niya titigilan to. Marami talaga siyang mababanggit. Marami talaga siyang magiging statement tungkol dito. Pero yun nga, bigo. Bigong-bigo ka. Ngayon, Bato de la Rosa. Kung i-zero na naman natin yan, yung confidential fund nga, magiging inutil daw si Sara Duterte. Magiging inutil ang Department of Education at syempre ang Office of the Vice President. Talaga lang, paano magiging inutil? So yung nakaraang administrasyon, halimbawa, administrasyon ni PNoy, walang confidential funds ang DepEd. Meron man siguro yung napakakonti. Naging inutil ba? <laughs> So, yung magiging dahilan kaya yung mga programa ng DepEd at Office of the Vice President ay maisakatuparan at maging successful, ang pinakadahilan dyan ay yung confidential funds. At kung wala nga yan, ay walang mangyayari. Nako po, ay parang inamin nyo na rin na pera talaga ang kailangan ng mga katulad ni Sara Duterte. Hindi pwedeng kumilos ng walang pera, ng walang pondo. Kawawa ang ating bansa talaga. Alright. Parang inamin nyo na rin eh, na sadyang inutil. At yun nga, kumikilos lang, nagkakaroon lang kuno ng mga katawa-tawang programa dahil sa pondo, dahil sa malaking confidential fund. Inamin niyo po rin. Ito ay malaking pag-amin nitong si Mr. Bato de la Rosa na inutil yung kanyang mga idolo. Yun, Senator Bato de la Rosa defends his support for the 650 million confidential fund request of Vice President Sara Duterte. Yun, depensahan mo hanggat kaya mo, hanggat humihinga ka. <laughs> Para patuloy ka rin pagtawanan ng taong bayan. Yung iiwan na legacy netong mga katulad ni Bato de la Rosa, ano ho?
Hindi naman yun kasiraan ng Senado bilang isang institution. Sariling kasiraan niya yan, yung kanyang mga pinaggagawa. Okay? Napaka or halatado na hindi sa kapakanan ng taong bayan, ng mga kababayan natin ang iniisip na itong si Bato de la Rosa, kundi para sa kapakanan ng kanyang mga sinasamba, ng kanyang mga idolo. Nakakahiya, no, yung ganong ginagawa at ugali ng isang ibinoto ng mga kababayan natin. Alright, hindi naman dapat natin i-zero. Dahil kung i-zero na naman natin yan, eh ginawa niyong inutil. O, di ba? Si Atty. Leni Robredo, zero ang confidential fund. Pero napakalayo doon sa salitang inutil. Actually, kabaliktaran. Malaking kabaliktaran. Okay. So, yun nga, ulitin ko ha, ito isang pag-amin. O sino makikinabang kung magiging inutil itong mga Office of the Vice President, Office of the President, magiging inutil, sino makikinabang? E di yung mga enemies of the state. Okay, totoo, kayo na mga enemies of the state ang nakikinabang. Sino ba yung gusto mong itumbukin na enemies of the state? At yan ang ginagamit na itong mga katulad ni Bato de la Rosa, ni Sara Duterte na dahilan para nga kuno ay palakihin yung kanilang confidential funds. Ginagamit yung mga kuno ay kalaban ng gobyerno, yung mga makakaliwang grupo kuno. Ang kapal ng mukha, no? Kung sana maglatag kayo ng matinong programa, 'di ba? Kahit papaano siguro hindi na darating sa punto na questionin talaga yung kanyang or yung inyong mga confidential funds. Pero ang nakikita kasi ng taong bayan ng mga programa nga nitong si Sara Duterte, katulad ng madalas kong sabihin, ay mga programa na tipong pang school organization lang, hindi pang vice president or office of the vice president. Ang saklap, no?